Sa pinakahuling Pulse Asia survey, pumangalawa ang Agimat Party-list. Ang datos na to makikita rin sa init ng pagtanggap sa party list kung saan man sila magpunta. Sa pangunguna ni Representative Bryan Revilla, nakuha ng Agimat Party-list ang pag-endorso ng maraming lokal na opisyal dahil sa kanyang adbokasiya sa edukasyon, kalusugan at hanapbuhay. Maraming gobernador, mayor hanggang punong barangay ang nagpahayag din ng kanilang suporta kay Revilla at sa Agimat Party-list.
At syempre, ang Agimat Party-list, ang party list ng DASMA, kasama natin si Cong Bryan Revilla, na lagi rin nandyan. At mas maganda kung magiging dalawa ang tutulong sa Agimat Party-list, kasama rin natin si Congresswoman Panlilio ngayong araw na to.
Ang ating Congressman Agimat Party-list, marami rin naitulong sa atin si Congressman Bryan Revilla. Malaki ang utang na loob natin kay Cong Bryan Revilla. Ang dami po niyang naitulong. Infrastructure projects, nandyan ang mga A I C S, M A I P S, lahat po ng galing sa national government na tinamasa ng Tarlac City. Halos lahat po yan galing sa ating Congressman Bryan Revilla ng Agimat Party-list.
Naging bahagi rin si Revilla sa pagsusulong sa Kamara ng mga panukalang batas para sa benepisyo ng senior citizens, ang Centenarians Act at ang Free College Entrance Act na para naman sa mga nais makapag-aral sa kolehiyo.
Alam nyo, yan po ay galing kay, uh, sa ating uh, Congressman Bryan Revilla. Napakalaki na po ng naitutulong niya sa bayan ng Maragondon. Unang-una, nagbigay po siya ng isang ambulansya dito sa ating bayan. Kaya po ang ating ambulansya, nung dumating ho ako dyan, limang ambulansya, bulok lahat. Mas malimit pa makarating sa talyer kaysa sa ospital. Pero ngayon, dalawang taon at kalahati pa lang ako, pitong ambulansya na puro bago. Okay? So ang isa niyan, galing kay Agimat. Hindi lang po yan. Nagbigay din po yan ng uh, A I C sa atin. Nagbigay din po yan ng mga guarantee letter.
Bukod pa dyan, ang pagsuporta niya sa pagdoble sa chalk allowance ng public school teachers mula sa five thousand pesos ay naging ten thousand pesos na. Pinahalagahan din ni Revilla ang lokal na ekonomiya sa pagsuporta niya upang maging batas ang One Town, One Product Act na ngayon ay pinakikinabangan ng mga maliliit na negosyante.
At siyempre, ang kaibigan natin, ang party list, ang Agimat Party-list. Tulungan natin.
At siyempre, ang nagkakaisang Team Adya. Kaya ho nagkaroon ng ganitong pagbabago dahil nagkaisa po kami. Umasa ho kayo. Iaangat at iahon natin ang ating lungsod.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.